Good morning! Today's video, noong Saturday yan, pupunta daw kami ng park.
Park.
Friday night pa lang ay naisip ko na kung saan ko sila dadalhin o iniisip ko na kung saan ko sila dadalhin. So naisip ko dadalhin ko sila sa park. Mas okay kasi sa park dahil kasi malawak at saka tulad nitong dalawang anak ko ay lagi nagtatakbo eh.
Park.
At saka gustong gusto talaga nila sa park kasi malawak, malaya silang makapaglaro o makapagtakbo ng matagal. Kaya ginawan ko ng baon yung dalawang bata, tigda dalawang rice bowl at saka tagda dalawang sausage at nilagyan ko na rin ng mansanas.
Kal.
Yung rice bowl nila, hinaluan ko rin yan ng panlasa, ang tinatawag dito ay combo.
Yung Bo.
Pagkatapos kong gawin yung obento nila or baon nila ay binalot ko yan isa-isa at saka nilagay ko sa kanilang kanya-kanyang mga bag. At syempre, huwag natin kalimutan magdala din tayo ng inumin.
Ag.
Ang inumin pala na pinapadala ko sa mga anak ko ay yung barley. Barley tea na roasted. Inuna ko talagang gawin tong obento or baon nila bago pa kami nagbihis kasi nga pag nakabihis ka na, tas gagawa ka ng pagkain or magkuning-kuning ka pa sa kusina, eh baka naman matapunan ba o madumihan pa yung damit mo, day.
Nice.
Nagbaon na din talaga ako ng inumin, day, kasi nga, day, pag doon pa kami bibili sa labas, day, ay talagang juice talaga ang bibili nila, day, matamis na naman, day.
Nope.
Kaso lang, day, paglabas namin dyan, day, ay umulan, day. Malakas-lakas ang ulan talaga eh. Talagang nanlumo, day, kasi ang isip ko ay pupunta kami ng park. Nung tiningnan ko yung mukha ng dalawang bata, day, nalungkot din sila, day. Nalungkot talaga yung mga mukha nila, day, at may kasamang ano pa, day, yung pag-alala yung mga itsura, day. Nag-alala siguro baka naman hindi na kami lalabas ngayon. Pakiramdam ng dalawang bata, day, makakancel pa yung gala-gala nila, day. Pero syempre, day, mabait tayo. Minsan naman tayo demonyeta ay nagtuloy talaga kami sa labas, day, oy. Tinanong ko na lang sila, day, kung saan nila gustong pumuntang palaruan na indoor at may sinabi sila na ganon, ganon pa rin, day. Palagi silang gusto doon, day. Yan sa mga panahon na yan, day, yung bunso na yan, day, ayaw na ayaw talaga niyang ginajakitan siya or binibihisan siya kasi gusto talaga siya siya magbihis kaya ikot-ikot siya na parang galit, day. At ayaw na ayaw niya yung zipper niya ay ginagalaw ng iba. Gusto lang talaga niya, siya lang talaga ang gagawa, pati yung sapatos, day. Pero ang ginawa ko, day, sinapatusan ko talaga siya para madali lang ba, day. Kasi kung siya pa magsapatos, day, abutin tayo ng siyam-siyam, day, oy, dahil maglaro-laro pa man yan, day. Magtalon-talon, magsigaw-sigaw, maghila-hila, may kasamang sapok pa sa atin niya, day. Ang ginagawa ko pala sa kanila, day, yung mga obento nila ay may kanya-kanyang bag, so sila ang magbitbit yan, day. Ayaw ko magbitbit, day, oy. Sa mga oras na yan, day, ay tapos na yan sila nagtumbling, day.
At saka yung mukha, ang mga mukha nila day, gutom na gutom day. Umorder kami ng french fries yan sa harap kung saan sila naglalaro. Kakaiba dito kasi do, hindi mo makikita yung tindera day. Mag-order ka lang tapos tata- yung ano mo, yung number mo, magpa-flash doon sa screen, tapos pupunta ka doon sa may maliit na bintana na ewan, tapos saka ibibigay yung order mo.
Katapos din ng naglaro, ay naglaro doon sa loob.
Dahil nga nakagawa na nga ako ng baon sa kanila day, sayang naman nung hindi kainin day no.
Obento nga. Dito na lang namin kakainin yung obento sa loob ng sasakyan kasi dapat nasa park kami ngayon eh.
Kaya dito na lang talaga namin kinain sa loob ng sasakyan day.
Kaso lang, umulan
Pagkatapos nilang naglaro day, bumili kami ng french fries at kumain kami dito sa loob ng sasakyan.
Hindi ako mo tabite.
Hindi pa yan tapos day.
Ay, tabi na.
Bumalik pa kami sa loob day at nagkuning-kuning doon day kung ano mga pinagtitingin-tingin namin day.
Hmm. Ay, kasi
Kasi yung isang oras, dalawang oras na laro sa kanila day ay kulang yan day. Uy. Habang kumakain yung mga anak ko day, hindi na ako nakain yan day.
Habang
Sinadya ko na talagang hindi magawa ng obento day o pagkain dahil nga masyado akong sexy.
Masarap naman eh. Ay, ayaw ko nang kumain kasi masyado na akong sexy.
Hindi ko alam day kung bakit pasexy ako ng pasexy. Hindi naman ako nakain masyado day, uy. Ganun na lang talaga siguro pag nagkaedad day no, pasexy ng pasexy day, uy.
Ito yung patatas. Para kasi umuulan eh, maintindihan.
Pero hayaan mo na lang day, ang importante day, humihinga pa ba day?
Kaya kahapon pa talaga ako nagplano na magpakain ng obento ngayon sa labas, sa park.
Habang nagkain-kain yung dalawa day, nagkain-kain din ako sa french fries day, oy, hindi din ako palulupig oy.
Kaso lang, umulan, hindi ko naman akalain na umulan. Kumain kami ng
Natapos na silang kumain day, naubos talaga nilang gawa kong baon day. Pagkatapos day, kumain din sila ng french fries day. Walang kabusugan day ba? Habang nagmamaniho ako day, naisip ko day na ang aking mga uban day nagwawala naman po day oy. Kaya dumaan ako ng drugstore day para bumili nito talagang pangkulay ng buhok day at sinadya ko nang bilhin yung bubble type day ba para naman hindi tayo mahirapan sa kaliso day. Maganda-ganda ito day kasi may kasama man itong after color treatment day.
At
Mura-mura lang ito day, hindi katulad nung binili ko nung nakaraan day oy.